Mga idol, sagutin ko lang yung katanungan ng ating viewers. Mag-e-edit na sana ako, hindi na sana ako gagawa ng video, no? Siyempre, welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Yan, may katanungan eh, kaya eto, bumalik muli ako sa harap ng camera para sagutin ang katanungan ng ating viewers. Actually, kung i-analyze nyo lang ano, yung mga sinasabi ko, hindi mo na kailangan magtanong kasi andun na. Pero sige, dahil sa nalilito ka pa para sa nararanasan at nararamdaman mong hirap sa sakit na GERD o acid reflux, ito yung advice ko. Ano, hindi kasagutan mga idol kasi hindi naman tayo doktor o hindi natin pinag-aralan to, hindi tayo dalubhasa para sagutin ang ano ang o gamutin ang ano, kasi temang kailangan ng gamot eh. Ano ang usapan natin ngayon, ano, ang katanungan ng mga kaibigan natin ano, sumusubaybay sa Arvz Story TV ay ano daw ba talaga ang mas mabisang gamot para sa may sakit ng acid reflux. Yan. Welcome, welcome, welcome dito sa atin ng bayan. Yun, mga idol, magandang magandang umaga at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV ngayong araw. Biglang-biglang bumalik ako sa harap ng camera para magbigay ng advice para sa mga kaibigan natin na naghihirap at nalilito sa kondisyon na meron sila sa acid reflux. Lahat ng may sakit, ang hangad ay gumaling. Kahit po ako, hinangad ko rin na gumaling ako at hindi na ako mahirapan sa iba't ibang pasakit na dulot ng acid reflux. Kasi sa tagal na ng karamdaman ko ito, nagsimula ito ng 1990, 33 taon na nakakalipas mula nang mag-umpisa ang kalbaryo kong ito. Pinangarap ko din na mawala na, kaya nga lahat ng mga alam ko na manggagamot, pinupuntahan ko. Ganun na rin ang mga procedure na gusto nilang gawin. Actually mga idol, nakaranas ako ng 3 beses na endoscopy. Ano, maraming beses na ultrasound at isang beses na whole abdomen CT scan.
Ano, ganyan kadami yung mga procedure na nagawa sa akin sa hangarin ko na ako'y gumaling. Pag sinabi nyo ilang doktor na yung napuntahan ko, marami na po. Ilang hospital, marami na po. At saan-saan probinsya, kung saan-saan ako na napadpad na lugar, kung saan ako naandun at naghahanap buhay. Dahil yung kapiling ko sa normal na pamumuhay ko, ang sakit na to, umaatake ito, pumupunta ako sa mga hospital kung saan merong manggagamot na pwedeng tumingin sa akin. At pagdating sa gamot, napakarami na pong gamot ang aking nasubukan, ang naibigay sa akin, ireseta sa akin. At dumating na nga yung time na kinailangan ko na rin magpatingin dahil sa kondisyon na nararanasan natin. Kumakapit na yung katulad ng anxiety at saka depression. Yan. Hindi ko naman ilinihim ang mga bagay nito sa harap ng camera at may mga video ako na patungkol dyan, may mga video ako na paglaban sa mga uri ng sakit na yan na kumapit sa akin dahil lang sa acid reflux. Mga idol, dahil nga sa nasabi ko na marami ng gamot na dumaan sa akin, merong mamahaling gamot, merong mumurahing gamot, basta ang gamot na ito ay magkakaiba ang presyo. Ano? Ngayon, alin ba dyan ang matuturing natin o masasabi nating mas magaling o pinakamagaling sa lahat ng mga nainom kong gamot? Ito mga idol, realidad lang, usapan lang, ano, usapang gamot. Pag ako ang tinanong talaga, ano, personal na tinanong nyo ako, ang sasabihin ko lang talaga, pantay-pantay o pare-parehas. Pare-parehas silang magagaling. Ano, pare-parehas silang magagaling. Ngayon, mga idol, siyempre, katulad nyo, nakakaranas din ng mga uminom ng gamot, magpa-doktor, ipasok sa mga, o gawa ng mga procedure na tulad ng mga nabanggit ko kanina. Pero hindi ka satisfied sa mga gamot. Pero sinasabi ko na magagaling yung gamot. Ano, kung siyempre, maiisip mo na kung magaling talaga yung gamot na sinasabi ko, dapat tapos na yung problema natin. Ano, ito kasi ang dahilan mga idol, hindi kasi nababanggit o nasasabi sa atin ng mga doktor na napupuntahan natin. Ang nangyayari lang, binibigyan tayo ng gamot. Minsan, binibigyan tayo ng listahan na ito yung bawal, ito yung hindi bawal, ito yung pwedeng kainin. Yan yung kalimitan, may listahan na ibibigay sa atin, kalakip ng reseta. O kaya, yung reseta mismo, yung likod nun, nakalagay doon yung Pwedeng kainin, hindi pwedeng kainin, o limitahan ang kain. Ano? Ngayon nakakalito 'yon mga idol, nakakalito. Anong nangyari mga idol, nag-research ako. Ang pag-inom pala ng gamot mga idol, ano, ang pagkonsumo natin ng gamot ay dapat may procedure. Dahil kung hindi natin gagawin ang procedure, hindi rin tatalab yung gamot na tulad ng nangyayari sa atin. Di ba nakakataka? Kung babasahin mo yung kalidad ng gamot, kung aalamin mo yung kalidad ng gamot, napakagaling. Ano? Ang daming pag-aaral, ang daming gumaling. Pero bakit? Kaya ito yung dahilan kung bakit pumapasok yung anxiety sa atin. Natatakot tayo, ano ba talaga ang kondisyon ko? Bakit dito sa gamot na ibinigay ni Doc ay hindi ako gumagaling? Hindi po ba? Correct or correct na correct? May dahilan pala kung bakit hindi nakakapagpagaling yung gamot. Nung matuklasan ko ito mga idol, sinasabi ko na ito sa mga vlog. Sinasabi ko sa inyo kung iintindihin nyo yung mga vlog na binigay ko, yung kwento ng mga binigay ko. O kung napanood nyo, baka hindi. Baka ngayon ka lang nakapanood eh. O napanood mo lang sa ilang ko lang vlog na hindi yun yung topic. Ano, marami akong vlog, nasa 700 na vlog na ata ito nagagawa ko. Iba-iba yung topic. Ilan doon, yung pinag-uusapan natin na andun. Ano, yun mga idol. Hindi lang tayo dapat umasa sa pag-inom ng gamot para tayo gumaling. Kailangan natin, ang gamot kasi mga idol, ay pamigil lang. Ito ha mga idol, sana naintindihan nyo. Ang gamot na iniinom natin, na mga mabibisang gamot na yan, magagandang gamot na yan, ay pare-parehas lang. Pare-parehas lang silang pampigil sa ataking nararanasan natin, sa hirap. Imagine mga idol, di ba naranasan mo yan? Pag uminom ka ng gamot, bumababa yung atake. Ibig sabihin, pinipigilan ng gamot yung atake ng ating acid reflux, ng ating GERD. Ngayon, hindi mo pa tapos uminom ng gamot, minsan bumabalik na muli. Nahihirapan na muli tayo. Yun yung ibig kong sabihin. Ang gamot po, mabisa, pang kontra, pang harang lang ng atake, pero hindi siya nakakagaling. Ang lubos pong nakakagaling ay hindi po gamot. Procedure po. Anong procedure? Palakasin ang immune system, palakasin ang resistensya. Habang pinipigil ng gamot na ininom natin yung sakit, yung hirap ng atake ng GERD, ng acid reflux, sabayan natin ng pagpapalakas ng resistensya. Kasi pagka nawala na yung talab ng gamot, Wala din yung atake kasi malakas yung resistensya. Ang resistensya po kasi, siya naman ang pumipigil sa iba't ibang uri ng pagpasok ng karamdaman natin, ng sakit natin. Ngayon po, ang nagiging problema po natin, kung bakit nagkakaroon tayo ng problema sa ating sikmura, sa ating tiyan, ay blood flow. Yung blood flow po, ang dahilan naman kung bakit nai-incorrect yung balanse ng pH natin, ng acid natin at saka ng alkaline. Yan pong dalawang yan. Kailangan balanse po. Ano po, pag po mataas ang acid, nakakaranas po tayo ng acid reflux. Ano, mainit po siya, masakit siya, at hindi komportable pakiramdam sa buong katawan. Damay na ang ating utak, damay po ang ating damdamin dyan. Ngayon po mga idol, ang isa pa ay ang pagtaas naman ng alkaline at pagbaba ng acid ng acid. Ang nararanasan naman natin diyan, nagbo-bloated tayo, hindi tayo matunawan. Ano? Kaya yun po, may mga vlog po ako tungkol dyan. Pwede nyo pong panoodin. Ano po, pwede nyo pong panoodin sa iba kong mga vlog, sa iba kong mga video. May mga vlog po ako na tungkol dyan. Pinaliwanag ko yan po sa mga iba kong vlog. Kaya kung ngayon ka lang nakapasok o hindi mo pa napanood yung mga vlog na yan, hanapin niyo po. Matutulungan po kayo doon dahil yun po ay karanasan na ginagawa ko. Ano po mga idol? Iyan po ha. Sinagot ko na po ha. Ano ang pinaka magandang gamot para sa atin? Lahat po ng gamot na ibinigay ng doktor sa inyo ay maganda po. Karapat-dapat po yan para sa ating karamdaman. Dahil yan po ay pampigil lang. Kahit po mumurahin yung gamot na yan, nakakapigil po yan ng atake ng GERD. Ngayon po, ano naman ang paraan para gumaling tayo? Iisa lang, palakasin po ang immune system, ang resistensya. Marami po akong vlog na tungkol diyan. Ano po? Yan po, sana nakapaghatid ako ng isang idea kung bakit hindi tayo gumagaling sa pag-inom kahit pa sinasabing napakamahal na nung gamot na irineseta sa atin. Okay po ba? Sana okay sa inyo. Bye-bye po.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, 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 Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right.